Paano kung sabihin ko sa iyo na isang maliit na papel lamang, na may tatlong numero lang na nakasulat, ay kayang makaakit ng pera sa iyong buhay? Sa tradisyong Budista, ang numerong walong daan at walumpu't walo ay tinatawag na Code of Endless Wealth, isang napakalakas na simbolo na pinaniniwalaang kayang gawing biyaya ang mga pinansyal na pagsubok halos magdamag lang. Tahimik itong ginagawa ng maraming tao sa Asya, inilalagay nila ito sa kanilang bag at sinasabing nagdala ito ng di inaasahang pera, nakabayad ng mga utang, at nagbukas pa ng mga oportunidad sa negosyo. Kung kaya mong baguhin ang iyong kapalaran sa pamamagitan lang ng isang simpleng gawain, susubukan mo ba ito ngayon? Sa Pilipinas, marami na tayong narinig na mga kwento tungkol sa simpleng mga ritual na nagdadala ng nakakagulat na swerte, mula sa paglalagay ng mga barya sa may pintuan hanggang sa pagsisindi ng insenso sa mga espesyal na araw. Pero may isang Buddhist na gawain na tahimik na kumalat sa buong Asya, at alam lamang ng mga naniniwala sa kapangyarihan ng mga numero. Simple lang ito, isulat ang walong daan at walumpu't walo sa isang pirasong papel at ilagay ito sa iyong bag. Hindi lang ito basta pamahiin. Sa kulturang Budista, ang walong daan at walumpu't walo ay tinatawag na Triple Infinity of Fortune, isang numero na kumakatawan sa walang hanggang biyaya, na inaakit ang pera, oportunidad, at proteksyon laban sa pagkawala ng yaman. Marami ang nagsasabing nakatanggap sila ng biglaang alok sa trabaho, nakabayad ng utang, o nakatagpo ng hindi inaasahang pera matapos gawin ito. Ngayon, ituturo ko sa iyo ang eksaktong paraan para gawin ang ritual na ito, kung kailan ito dapat gawin para sa pinakamalakas na epekto, at ang mga sikreto kung bakit ito gumagana, para mabuksan mo rin ang iyong sariling pintuan tungo sa kasaganaan. Ang mas malalim na kahulugan ng walong daan at walumpu't walo. Kapag nakita mo ang numerong walong daan at walumpu't walo, hindi lang ito basta random na pattern, isa itong universal na senyales. Sa kulturang Budista at Tsino, ang numerong walo ay itinuturing na isa sa pinakaswerteng numero dahil sa hugis nitong walang simula at walang katapusan. Kumakatawan ito sa walang hanggang yaman, tuloy-tuloy na tagumpay, at walang patid na enerhiya. Ngayon, isipin mo na lang kapag triple ang kapangyarihan nito, walong daan at walumpu't walo. Sa Chinese numerology, ang bigkas ng numerong walo ay halos kapareho ng salitang nangangahulugang kasaganaan o kayamanan. Ang paniniwalang ito ay dumating sa Pilipinas sa pamamagitan ng siglo-siglong kalakalan at palitan ng kultura. Kaya makikita mo sa maraming negosyo ng mga Filipino-Chinese ang paggamit ng walong daan at walumpu't walo sa kanilang mga numero ng telepono, plaka ng sasakyan, at maging sa mga petsa ng pagbubukas. Sa katuruang Budista, ang walong daan at walumpu't walo ay nakikita rin bilang pagsasama ng isip, katawan, at kaluluwa na magkakasamang kumikilos para akitin ang mga biyaya.
Kapag isinulat mo ito at itinago malapit sa iyo, hindi ka lang basta nagdadala ng numero, nagdadala ka ng isang simbolikong susi patungo sa kasaganaan. May ilang spiritual practitioners na naniniwalang ang walong daan at walumpu't walo ay kumakatawan din sa gantimpalang karmiko. Ibig sabihin, ang lahat ng mabuti mong nagawa sa nakaraan, ang iyong kabutihan, pagiging mapagbigay, at kasipagan, ay handa nang bumalik sa iyo ng mas higit pa. Sa pamamagitan ng pagdadala ng numerong ito, ipinapahayag mo sa universo, handa na akong tanggapin ang nararapat para sa akin. Ngunit may isa pang antas ng kahulugan nito, ang siklo ng enerhiya. Sa Budismo, lahat ng bagay ay gumagalaw sa siklo, mga panahon, yugto ng buhay, at mga oportunidad. Sinasabing pinapabilis ng numerong walong daan at walumpu't walo ang siklong ito pagdating sa pinansyal na biyaya, kaya mas maagang dumarating ang mga oportunidad kaysa sa inaasahan. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang hindi basta-basta lang sumusulat ng walong daan at walumpu't walo, sinusunod nila ang tiyak na oras, materyales, at intensyon para palakasin ang epekto nito. Dahil kapag pinagsama mo ang isang makapangyarihang simbolo sa tamang oras at matibay na paniniwala, lumilikha ka ng daanan para malayang dumaloy ang kasaganaan. Kaya bago tayo pumunta sa eksaktong mga hakbang ng ritual, unahin muna natin ang pag-unawa kung paano ihanda ang iyong sarili at ang iyong kapaligiran. Dahil ang pag-akit ng kayamanan ay hindi lang tungkol sa kung ano ang isinusulat mo kundi sa enerhiyang dala mo habang ginagawa ito. Hakbang-hakbang na gabay sa ritual, paano gamitin ang walong daan at walumpu't walo para sa kayamanan. Ngayong alam mo na ang mas malalim na kahulugan ng walong daan at walumpu't walo, oras na para matutunan ang eksaktong paraan ng Buddhist-inspired na ritual na ito para sa yaman. Hindi lang ito tungkol sa pagsulat ng mga numero, ito ay pagsasama ng intensyon, enerhiya, at aksyon para makasagot ang universo sa tawag mo. Hakbang isa, pumili ng tamang oras. Mahalaga ang timing sa mga ritual. Sa tradisyong Budista at Tsino, ang Biyernes at Linggo ay itinuturing na paborableng mga araw para sa mga gawaing umaakit ng kasaganaan. Ang Biyernes ay may enerhiya ni Venus, kasaganaan, karangyaan, at kagandahan, habang ang Linggo ay konektado sa araw, pinagmumulan ng buhay at enerhiya. Kung gusto mong mas laliman, tingnan ang lunar calendar at pumili ng araw sa panahon ng lumalaking buwan, waxing moon. Ipinapakita ng yugtong ito ang paglago at paglawak, perpekto para sa mga ritual ng kayamanan. Iwasan itong gawin sa mga araw na pagod, mabigat ang loob, o galit ka, dahil direktang naapektuhan ng iyong enerhiya ang resulta. Hakbang dalawa, ihanda ang iyong mga kagamitan. Kakailanganin mo ang maliit na piraso ng malinis na puti o gintong papel, puti para sa kadalisayan, ginto para sa enerhiya ng kayamanan. Pulang ballpen o gintong tinta, ang pula ay simbolo ng lakas buhay at proteksyon, ang ginto ay kulay ng kasaganaan.
Optional, isang insenso o kandila na kulay berde, dilaw o ginto. Simple man ang mga ito, sa gawaing enerhiya, malaki ang kapangyarihan ng maliliit na bagay kapag inihanda ng may malinaw na intensyon. Hakbang tatlo, linisin ang iyong sarili at espasyo. Bago magsimula, linisin ang lugar kung saan mo isusulat ang walong daan at walumpu't walo. Maaari mong sindihan ang insenso at hayaang umikot ang usok sa mesa. Magpatugtog ng nakapapawing Budistang awit o instrumental. Huminga ng tatlong malalim, iniisip na lumalabas ang lahat ng stress sa iyong katawan. Ang paglilinis ay nag-aalis ng negatibong panginginig at lumilikha ng sagradong espasyo para sa iyong intensyon. Hakbang apat, pagsulat ng walong daan at walumpu't walo. Umupo gamit ang napili mong papel at panulat. Ituon ang isip sa kasaganaan, imaginin mong dumadaloy ang pera sa iyong buhay, nababayaran ang mga utang, at dumarating ang mga oportunidad. Habang hawak ang larawang ito sa isip, dahan-dahan mong isulat ang walong daan at walumpu't walo sa gitna ng papel. Habang nagsusulat, marahang bigkasin o isaisip. Binubuksan ko ang aking buhay sa walang hanggang yaman, kasaganaan, at biyaya. Tinatanggap ko ngayon ng may pasasalamat. Ang pagsusulat ay hindi lang pisikal, ito'y energetikong mensahe na ipinapadala sa universo. Hakbang lima, bigyan ng lakas ang papel gamit ang iyong enerhiya. Hawakan ang papel sa pagitan ng iyong mga palad, pumikit, at isiping may gintong liwanag na bumabalot dito. Isipin na ang liwanag na ito ay punang kasaganaan, dumadaloy mula sa kalangitan papunta sa iyong papel. Damhin ang init sa iyong mga palad, iyon ang personal mong enerhiyang nagcha-charge sa ritual. Kung may insenso o kandila, ipadaan sandali ang papel sa usok o sa liwanag ng kandila. Ito ang sipagsisil ng iyong intensyon. Hakbang anim, ilagay ito sa iyong bag. Maingat na tiklupin ang papel, huwag itong gusutin. Ilagay ito sa loob ng iyong bag o pitaka kung saan ito mananatiling ligtas at hindi na pagpapalit-palit. Sa paniniwalang Budista, ang iyong bag ay kumakatawan sa sisidlan ng iyong buhay, kung saan mo iniingatan ang iyong mga yaman. Sa paglalagay ng walong daan at walumpu't walo sa loob, iniimbitahan mong manirahan ang kayamanan sa iyong personal na espasyo. Tip, panatilihing malinis at maayos ang bag, mas maayos ang daloy ng enerhiya sa espasyong walang kalat. Hakbang pito, araw-araw na koneksyon. Tuwing umaga, kapag kukunin mo ang bag mo, sandaling bulongin. Ngayong araw, bukas ako sa pagtanggap ng yaman at mga oportunidad. Pinatitibay nito araw-araw ang enerhiya ng ritual at inaayon ang isip mo sa kasaganaan. Hakbang walo, opsyonal na pagpapalakas para mas mabilis ang epekto. Kung nais mong mas palakasin pa, maglagay ng barya o maliit na kristal, tulad ng citrine o pirite, katabi ng papel sa bag. Isulat ang iyong pangalan at kaarawan sa likod ng papel para i-personalize ang enerhiya. Magwisik ng kaunting pabango o essential oil sa bag upang maiugnay ang isang amoy sa iyong intensyon.
Hakbang siyam, gaano katagal ito itatago? Maaari mong itago ang walong daan at walumpu't walo na papel hanggat gusto mo, ngunit inirerekomenda ng marami na i-refresh ito tuwing ikatlong buwan upang manatiling aktibo ang enerhiya. Kapag papalitan, pasalamatan ang lumang papel sa mga biyayang natanggap at itapon ng may paggalang, maaaring sunugin ng ligtas o ibaon sa lupa. Hakbang isa sero, pagsamahin ang ritual sa aksyon. Tandaan, pinakamabisa ang mga ritual kapag sinasabayan ng totoong aksyon. Ibig sabihin, maayos na pamamahala sa pera, paghahanap ng oportunidad, at pagiging mapagbigay. Binubuksan ng walong daan at walumpu't walo na papel ang pinto, pero kailangan mong pumasok. Ang simpleng gawaing ito, kapag inuulit ng may pananampalataya at consistency, ay nagiging araw-araw na paalala na ang kasaganaan ay abot kamay mo palagi. Inililipat nito ang iyong isip mula sa umaasa tungo sa umaasahan ang kasaganaan, at ang inaasahang iyon ay isang makapangyarihang magnet para sa mga oportunidad. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang spiritual science, kung bakit ito gumagana, para maunawaan mong hindi lang ito pamahiin, ito ay tungkol sa enerhiya, focus, at kung paano hinuhubog ng isip mo ang iyong realidad. Ang agham espiritual sa likod ng walong daan at walumpu't walo ritual. Marami ang nagtatanong, paano nga ba makakapaghatid ng pera ang simpleng pagsulat ng numero sa isang papel at paglalagay nito sa bag? Samba lang ba ito? O may mas malalim na puwersang gumagana? Ang sagot ay nasa enerhiya, focus, at ang subconscious mind, tatlong makapangyarihang puwersa na kinikilala pareho ng sinaunang tradisyong espiritual at makabagong psikolohiya. Isa, ang enerhiya ng mga simbolo. Mula pa noong sinaunang kabihasnan, ginagamit na ng tao ang mga simbolo para ituon ang kanilang intensyon, mula sa mga guhit sa kuweba, relihiyosong imahe, hanggang sa mga anting-anting. Ang walong daan at walumpu't walo ay higit pa sa mga numero, isa itong simbolong puno ng daan-daang taon ng kahulugan. Kapag pinili mong dalhin ito, iniaayon mo ang iyong sarili sa panginginig at enerhiya ng kahulugang iyon. Sa Budismo at kulturang Tsino, ang walo ay sumasagisag sa kasaganaan, kawalang hanggan, at pagkakaisa. Ang madalas na makita ito ay nagsisilbing banayad na paalala na posible ang yaman at paparating na ito sa iyo. Sa agham, tinatawag itong Reticular Activating System, bahagi ng utak na kumikilala sa mga pattern at oportunidad na konektado sa kung saan nakatuon ang atensyon mo. Sa madalas na paglantad mo sa walong daan at walumpu't walo, sinisimulan ng utak mong hanapin sa paligid ang mga sitwasyon, tao, at pangyayaring kaayon ng enerhiya ng kasaganaan. Dalawa, ang batas ng akit at subconscious programming. Ang Law of Attraction ay hindi lang konseptong mystical, nakaugat ito sa paraan kung paano hinuhubog ng iyong subconscious mind ang iyong realidad.
Kontrolado ng subconscious ang siyamnapu't lima porsyento ng iyong iniisip, kilos, at gawi. Kapag nagtanim ka ng matibay na paniniwala rito, tulad ng "bukas ako sa walang hanggang yaman," gumagawa ito sa likod ng eksena para likhain ang realidad na iyon. Ang pagsulat at pagdadala ng walong daan at walumpu't walo ay parang araw-araw na affirmation kahit hindi mo inuulit-ulit. Lagi itong nasa bag mo, tahimik ngunit patuloy na pinapalakas ang paniniwalang inaakit mo ang kasaganaan. Tatlo, mga ritual bilang energy anchors. Ayon sa mga psychologist, ang mga ritual ay nakababawas ng kaba, nagpapalinaw ng isip, at nagpapahusay ng performance, kahit simple lang ang mismong gawain. Dahil ipinapahiwatig ng ritual sa utak, mahalaga ang sandaling ito. Kapag isinulat mo ang walong daan at walumpu't walo ng may intensyon, nagsindi ng insenso, at maingat na inilagay ito sa bag, hindi ka lang basta gumagawa para sa swerte, lumilikha ka ng energy anchor. Tuwing mahahawakan o maiisip mo ang bag mo, naaalala ng isip ang intensyon na itinanim mo. Apat, prinsipyo ng pagbabalik, reciprocity. Tinuturuan tayo ng katuruang Budista na para makatanggap, kailangan mo ring magbigay. Marami sa mga gumagawa ng walong daan at walumpu't walo ritual ang nagsasabing mas bumibilis ang resulta kapag sila ay mapagbigay. Para bang nakikita ng universo ang kahandaan mong magbahagi at tumutugon ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas marami sa'yo. Sa psikolohikal na pananaw, ang pagbibigay ay naglalagay sa iyo sa estado ng kasaganaan kaysa sa kakulangan. Kapag naniniwala kang may sobra kang maibabahagi, nagsisimula kang gumawa ng mga desisyon at kilos na umaakit ng sitwasyong kaayon ng paniniwalang iyon. Lima. Bakit sa bag ito nilalagay? Sa Feng Shui at iba pang energy practices, ang bag o pitaka mo ay itinuturing na simbolikong sisidlan ng iyong yaman. Dito mo iniingatan ang pera, yi, at mahahalagang gamit, mga bagay na konektado sa iyong kaligtasan at kaginhawahan. Ang paglalagay ng walong daan at walumpu't walo sa loob nito ay nagsisiguro na laging malapit sa iyo ang enerhiya ng kasaganaan, kasabay ng bawat galaw mo. Tinitiyak nitong ang yaman ay laging dumadaloy, gaya ng pera, papasok at palabas, hindi natatambak o nabubulok. Pagtutulay ng pananampalataya at aksyon. Sa puso ng ritual na ito ay ang simpleng katotohanan, ang iniisip mo ay lumilikha ng iyong realidad. Mapa-espiritual man o psikolohikal ang pananaw mo, ang walong daan at walumpu't walo paper ay isang kasangkapan para mapanatiling nakatuon ang iyong isip, damdamin, at kilos sa kasaganaan. Hindi ito pamalit sa masipag na trabaho o matalinong pamamahala ng pera, ngunit ito ay nakakatulong upang ma-align ang iyong enerhiya para mas mabilis at mas malaki ang resulta ng iyong pagsisikap. At tulad ng isang butong itinanim sa matabang lupa, pinakamabisa ang ritual kapag inaalagaan ito ng pasensya, positibong pananaw, at pasasalamat. Mga totoong karanasan at kwento. Madalas, ang pinakakumbinsidong patunay ay hindi galing sa mga sinaunang aklat o teoryang espiritual, kundi sa mga karaniwang tao na sumubok ng isang bagay at nakaranas ng mga resulta na hindi nila maipaliwanag.
Isa ang walong daan at walumpu't walo ritual sa mga gawaing tahimik na kumakalat sa bulungan, ibinabahagi sa pagitan ng mga kaibigan, pamilya, at kapitbahay na naniniwala sa kapangyarihan nito dahil nakita nila mismo ang epekto. Isa, ang tindera sa palengke mula Cebu. Si Maria, apatnapu't dalawa taong gulang, ay nagtitinda ng gulay sa palengke ng Cebu. Unang narinig niya ang tungkol sa walong daan at walumpu't walo pepper mula sa pinsan niyang nagtatrabaho sa Maynila. Noong una, tinawanan lang niya ito. Sa loob ng labinlima taon ng pagtitinda, hindi siya naniwala sa magic ng numero. Pero isang buwan na mahina ang benta at dumadami ang bayarin, nagpasya siyang subukan ito. Isinulat niya ang walong daan at walumpu't walo sa gintong papel gamit ang pulang ballpen, inilagay ito sa maliit na pouch sa loob ng bag niya at nakalimutan na lang. Makalipas ang isang linggo, isang matagal ng suki ang nag-alok na suplayan siya ng masariwang gulay sa kalahating presyo, dahilan para tumaas ang kita niya. Hindi niya sinasabing purong mahika ito pero mula noon, hindi na niya inalis ang walong daan at walumpu't walo paper sa kanyang bag. Dalawa, ang bonus ng isang masi. Si Jonathan, isang masi sa Dubai, ay hirap mag-ipon kahit laging nag-o-overtime. Nakita niya sa Facebook ang tungkol sa Buddhist Wealth Trick at naisipang subukan, iniisip na wala namang mawawala. Ginawa niya ang ritual sa isang linggo ng gabi, sa panahon ng waxing moon, gaya ng nakasaad sa instruksyon. Makalipas ang dalawang linggo, inanunsyo ng kumpanya nila ang isang sorpresa, mid-year bonus, na hindi pa nangyayari sa loob ng walo taon niya sa trabaho. Eksakto ang halagang iyon para mabayaran niya ang utang sa Pilipinas. Sabi ni Jonathan, tinuruan siya ng karanasang ito na pagsamahin ang pananampalataya at oportunidad, at ngayon, pinapalitan niya ang kanyang walong daan at walumpu't walo paper tuwing tatlong buwan. Tatlo, ang estudyanteng nakakuha ng scholarship. Hindi laging pera ang anyo ng kayamanan. Para kay Angela, isang estudyante sa Quezon City, parang katawa-tawa lang ang walong daan at walumpu't walo ritual noong una. Pero nang sabihin ng kaibigan niyang maaari rin itong makaakit ng oportunidad, nagpasya siyang subukan ito bago mag-apply ng scholarship. Isinulat niya ang walong daan at walumpu't walo sa puting papel, inilagay ito sa kanyang school bag, at inisip na natatanggap na niya ang grant. Makalipas ang isang buwan, nakatanggap siya ng email na aprobado ang kanyang full academic scholarship, sagot na ang matrikula para sa buong taon. Naniniwala na ngayon si Angela na nakatulong ang walong daan at walumpu't walo para ituon ang isip niya sa layunin ng may linaw at tiwala. Apat, ang pagbangon ng maliit na negosyo. Si Rico, may-ari ng isang maliit na cafe sa Davao, ay hirap na mapanatiling bukas ang negosyo sa gitna ng mahirap na ekonomiya. Pagkatapos subukan ang walong daan at walumpu't walo ritual, sinabi niyang dumagsa ang mga customer nang hindi inaasahan, at maging isang lokal na blogger ay nag-feature ng kanyang cafe sa social media.
Dahil sa dagdag na visibility, tumaas ang kanyang benta, at sa loob ng tatlong buwan, nakapagdagdag siya ng menu at nakapag-hire ng dalawang bagong empleyado. Ano ang magkakatulad sa mga kwentong ito? Kung pakikinggan mo ng mabuti, may tatlong bagay na pareho sa bawat karanasan. Isa, pananampalataya at pagiging bukas, lumapit sila sa ritual ng may kuryosidad, hindi pagdududa. Dalawa, malinaw na intensyon, may tiyak silang layunin, tulad ng mas maraming customer, bonus, o scholarship. Tatlo, pagkakaayon sa aksyon, patuloy silang kumilos at nagsikap habang dala ang walong daan at walumpu't walo paper. Ipinapakita ng mga karanasang ito na nagsisilbing punto ng focus ang walong daan at walumpu't walo ritual, isang araw-araw na paalala na posible ang kasaganaan. Maging sa pamamagitan man ng banal na interbensyon, batas ng akit, o simpleng pagtaas ng kamalayan, pareho ang resulta, nagbubukas ang mga pinto, lumilitaw ang mga oportunidad, at nagbabago ang buhay. Sa puntong ito, alam mo na ang mas malalim na kahulugan ng walong daan at walumpu't walo, ang eksaktong mga hakbang para gawin ang Buddhist-inspired na ritual, ang espiritual na siyensya sa likod nito, at maging ang mga totoong kwento ng mga taong nagbago ang buhay matapos subukan ito. Pero ang pinakamahalagang bahagi ay kung ano ang pipiliin mong gawin pagkatapos nito. Ang walong daan at walumpu't walo ritual ay hindi tungkol sa paghihintay na mahulog ang mga himala sa iyong kandungan. Ito ay tungkol sa pag-aayon ng iyong enerhiya at mga kilos upang natural mong ma-attract ang mga bagay na kailangan mo. Isipin mo ito tulad ng pagtatanim ng buto, ang papel ang buto, ang intensyon ang tubig, at ang araw-araw mong aksyon ang sikat ng araw. Kung wala ang tatlo, hindi tutubo ang buto. Narito ang paanyaya sa iyo. Piliin ang tamang sandali. Pumili ng araw kung kailan payapa ka at bukas ang loob sa pagtanggap. Sundin ang mga hakbang. Gamitin ang tamang papel, tamang panulat, at tamang intensyon. Dalhin ito ng may layunin. Huwag tratuhin bilang basta papel sa bag, tratuhin ito bilang isang sagradong paalala na paparating na ang kasaganaan. At tandaan, ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa pagtanggap. Kabilang dito ang mapagbigay na pagbibigay, pagpapasalamat, at pagtitiwala sa agos ng buhay. Kapag ikaw ay nagbibigay, pinaparami mo ang enerhiya ng yaman, at tumutugon ang universo sa pamamagitan ng pagbabalik nito sa iyo ng higit pa. Kung susubukan mo ito, gawin mo ito ng buo ang puso. Panatilihing bukas ang iyong isipan, handa ang iyong espiritu, at nakaayon ang iyong mga kilos. Pansinin kung paano nagsisimulang lumitaw ang mga oportunidad, maaaring sa anyo ng dagdag kita, bagong trabaho, nabayarang utang, o di inaasahang regalo. Kapag nangyari ito, mauunawaan mong hindi lang ito tungkol sa numero sa papel. Ito ay tungkol sa pagbabago ng pananaw, pagbubukas ng puso, at pag-anyaya sa kasaganaan na maging permanenteng bisita sa iyong buhay. Kaya sige na isulat mo ang iyong walong daan at walumpu't Walo ngayon, ilagay sa iyong bag, at lumakad patungo sa agos ng kasaganaan. Ang susunod mong biyaya ay maaaring mas malapit kaysa sa inaakala mo.